Kung ganun lang naman ang gusto nila na yung Freedom Park para lang sa kanila at yung hindi na sumusunod sa kanila o ayaw sa mga ideas nila, hindi pwede dyan. So, bakit ninyo pinangalanan ng Freedom Park yan? Alam mo, calling the administration, galing ito ng Malacanang. Kaya sa Bustos, Bulacan, ganun rin ang nangyari. May plano kami, hingi kami ng permit, ang putang ina niya, binawi, at hindi kami magkakalawasan. Hindi ka, and to think na yung Freedom Park and any other park in the Philippines ang may-ari ang tao the national government at hindi ang city government. Kaya sinadya yan. Hindi sa syudad yan. Bakit mo sarahan at hindi magamit ng tao para makapagsalita kung ano ang gusto niya ang damdamin? So, magamit ko mo yung bastos na salita, what is the fucking reason na sinara mo ang park? Yung park na yan para dito sa mga gwapo at gwapa na mga Dumaguete. At para rin sa mga tao na pangit, hindi masyado, alam mo na, kagaya namin, pero malang siyang hindi kami taga. It is supposed to be used by every Filipino. Kaya saan ka man na nagkaroon, galing kang Mindanao, galing ka ng Luzon, at sabihin natin, o may pag-usapan natin doon yung politika. As a matter of fact, yung pagpunta namin dito, walang politika, wala pang eleksyon, wala kaming tinutukoy na tao, wala lahat. Ang amin is just to say something. Na hindi ko na habaan kasi maglipat na tayo sa
Mayor, Mayor, will you entertain a few questions from the local media? Okay, identify yourselves, local media. Oh, sino una magtatanong? Identify yourselves and then give me the mic after.
Carla po ng Life in Science F M eighty-eight point five po.
Okay, anong tanong mo?
Ang tanong ko po, bakit nagmamahal ba yung bigas natin?
Hindi lang mahal ang bigas. Ang issue ngayon is gutom ang Pilipino. Yun ang dapat nilang bigyan ng atensyon. Hindi yan mag, magbigay ng permit. Mag, it's not that precisely. Nandito kami to talk about this. Kasi kung ako, putang ina kayong taga-gobyerno, bilihin na lang ninyo yung bigas, ibigay ninyo sa mahirap. Total ang pera nandyan, hindi nawawala yan.
Okay, next question. Identify yourself.
Ah, Don Mar Don Mar T V po of YouTube channel. Tay, kanang mahangyo mi tay na ayaw mig biyahe tay. And at the same time tay, nahadlok mi tay. Diri sa Dumaguete tay, nahadlok mi na basig ilang himuon og Prime Minister ang Pilipinas, nahadlok mi ana tay. Ayaw mig biyahe. Tatay Digong, please, ayaw mig biyahe.
Ana na, ilanan duwaon karon. Kita, unitary type of government. Karon ilan ang iswag ngadto sa parliamentary type. So, ang tawag na, na, ang pinakabugat na diha, dili ni tawag og presidente, kundi ang prime minister. Pero ang makasulod diha, gamay ra, katurang may kwarta o katong mga sa ubang probinsya, hasi, and uh, mosulod sila diha, wa na'y limit. Wa ta kahibaw unsa na bag-ong concept na panggobyerno. Kami mga abogado na ibaw. Pero wa na masabti sa tao. Kay ila lang tuyoon para manatili sa, sa gobyerno. Ayaw nang umalis ang mga putang ina. Alam mo, Simula noon, every president, pera ako, kasi ako, on the day sa natapos ang presidency ko, bumaba ako, walang seremonya. At the end of the working hours, on the day nakatapusan kong pag-upo dyan sa Malacanang, umalis na ako, walang seremonya. Itong iba, hindi ko maintindihan kung bakit pag nandyan na sila, maging presidente na, walang ginagawa kung hindi maghanap ng paraan para tumagal sila sa pwesto hanggang kamatayan nila. O hindi, para papanawin nila ang anak na naman nila. Ako, wala ako magawa kasi ako, naging anak ako ng gobernador. twenty years after, naging mayor ako. For twenty-three years, mayor ako ng Davao. Ito namang anak ko, kasi paakyat na ako congressman, sinabi ko sa taga Davao, tinawag ko yung partido ko at sinabi ko, mamili tayo sa atin kung sino sa... Eh alam mo, yan ang totoo, ayaw nila. Sabi nila, yung anak mo ang gusto namin. Eh kaya si Inday, pinuntahan ko, sabi ko, ikaw ang hinihingi ng tao. Eh, ayaw talaga, nag-vacillate, parang electric fan, pag ganun-ganon si Inday. Sabi ko, Day, hindi man tayong magawa ng political dynasty. But sundin natin yung kagustuhan ng tao. So, si Inday,
Jason, S M N I, Jason! Sir.
naging mayor, matagal, three terms, tapos
Aba,
umakyat siya as vice president. Ngayon, kung saan siya papunta after this, Diyos lang ang nakaalam at taong bayan kagaya ninyo. Kung, kung ano lang ang gusto ninyo, yun ang masunod.
Yan, uh,
Tay, Tay Digong, unsa may mensahe po ninyo sa lain pang mga lokal na pamahalaan na gusto pa pugngan ang lain pang Maisug Peace Rally sa laing mga dapit?
either sumusunod sila sa Malacanang. Ewan ko ba kung bakit, anong klaseng utak. Nagbigay ka na nga ng permit, binawi mo pa. Kasi tumawag ang Malacanang. Pag, kung ganon ang style ng local government, napakawalang kwenta. Hanap kayo ng iba. Iyang
Quezon na tayo, Quezon Park.
hindi tumututo, kundi naniniwala sa ating konstitusyon. Because it is only by obeying the Constitution na manatili ang Pilipinas.